So ayan, basag mga lods. So discarding malupit na naman to. Yung sa kabila, wala na. Bali ito yung humihila ng preno. Ayan. Dito nakasabit yung preno. Pag naputol to, wala na. Hindi nakagana yung dryer. So ito yung aayusin naman natin ngayon mga lods. Ugong lang siya dahil dito basag. Naka-steady na siyang nakapreno, kaya umuugong lang. Ayan. So didiskartehan ko na lang to. Magwi-welding ako dito. <clears throat> Gagamit ako ng plansa. Tapos itornilyo ko dito. Then saka ko to i-welding itong tornilyo. So diskartehan ko muna. Bali ganito na yung kalabasan. Kalabasan niya mga lods. Ayan. So ito tornilyo ko dito. Dalawa. Yan. So tornilyo ko muna. Ayan, so testing natin kung uobra ba tong discarding malupit. So pihitin ko na tong timer. Ayan. So gumagana. Pag itaas ko, ayan. So nagpreno. Ayan. So gumana na naman. Nagpreno. Okay.